So ato nang sugda ng ikaduhang istorya sa among kinabuhi. Kini ang pinakagrabe nga trahedya na sinati sa among pamilya. Bisan pila nakatugi kami labay. Apan presko gyapon sa among nahuna ang mga panghitabo. Ug sa mga tao ug mga kasilinganan nga saksi sa among panghitabo. Nga wala na muda damang maabot ang laing trahedya o namo na mo og mga pag-antos. Sa dili pa na ng istorya, sa ako mga kaparentian nga usasa na biktima, ug makakita mo ane nga video, sabda lang ni og dili ni para sa akoa, ah. para ni sa atong mga anak o mga kaapuhan nato para na sila makita o mabasa sa mga kaagen na to, sa una. God bless you o amping mo pirmi kung asaman mo karon. Sumaw niya yun ang ikaduhang nga dili dyan na mo makalimtan sa among kinabuhi naglibog ko sa gulkadlok na nimbawot akong balhibo ang iba na ko ipadayon o na lang. Apan nasugda naman, ako na lang ipadayon. Pero na lang tanigad na dili na may tawo balik pa. Ang malipayong yung adlaw na mong pamilya na ilisdan ug o masilimuot na pangitabo. Way back 2009, magpadulong ko mag-read 3. Mga 6 anyos pa akong edad, katulang itagbuot ng pangidaro na. Sa bulan Hunyo, 2009. So, Subakasyon, wala na klase that time. O sa kaadlaw ni Ana, nagdula sa ako magulang na ikanoybe anak ng lalaki. Ako magulang na ikaupat ng anak ng lalaki, mangwad sa sila og lumboy. Kauban sa ka babae nga parinti, rasad namo I think nakailagyod mo guru ang lumboy or dubiri ata sa English. Ganahan kayo may makuyog sa kumugulang, apan wala may kakuyog. Pero sa wala pa nagsabot ng lakaw nga akong magulang kauban sa tulo ka pa babayi babae. Ginang kini akong magulang mapatabang ako akong ama sa trabaho na apang giba waliwala arak ni. Sumato ng lakaw git sila nga wala gin may kakuyog dahil ang radaw may uglumboy. So nagpadawin sa among dula kauban ang akong magulang. Milabay ang mga oras kung naabot ang kagabi yun. Bandang alas 7 sa gabi yun ang abot ang ako magulang kauban na tulog ka pa na babae. Kapag milabay ang magpipila kami noto silang apat wala nakasabot sa ilang mga pamati. Uksaksi ang nakita sa kong mga dua ka Naglito silang upat ang um, nag-usap ang mga tingo kuperte ng mga kusgana. Ako perting hilak ko asta hasta akong duha kamangon nakita nila mga pangitabo. Almost hapit duha kabulan, nagwanta namo magpamilya buong og gabi, wala may tarong tulog. ako mga nasinati, kulba, truma, kakapoy, wala may tarong tulog, kaya tag mga tagabi gabi. apilan po sa mga sulti sa mga tao nga sakit, tiri ka mo. Una nadamay pa ang uban ako mga magulang. Nasudlan og spirito ug dili kum iyong bad spirit ang nisulod sa akong mga gulang ug sa akong ka parente na babae. Usara sa sila ka-biktima sa mga karamalduman ang papatay sa mga kamot sa Kastila o mga ayaw o tabang na mahipos ilang mga kalag. apan dili ka dali o kasayo ng panahon na maoken ang tanan, ug mataga ng ilang mga kalag na kundinan na mapahimutang. Dagan pang kakulba o kukapoy o mga sakit nga asturya sa mga tawo tao kanamo. kanama. Niyabutong tulog kasi manakapin ng mga spirito ni sulod sa mga lawas akong magulang o tulog ka na akong babae abi na mugmaukin ang tanan. Wala na mo dama, napaday sumpay, mong nabutog almost tumas ang among pagantos. Og ako nga mahan na ang nasudlan. Og ako magulang nga ikaw pat ng anak nga lalaki. Lain na mga espiritu ni sulod sa lawas akong amahan og sa akong magulang. Ang akong ubang mga gulang o akong tulog ka na babae na okay naman. Subalik ta sa unang espiritu na sulod sa lawas sa akong mga magulang o sa akong tulog ka na babae. ukin sa ugi unsa sila pagpatay sa mga kamot sa mga kastila. O sa sinugdanan ng nganong nasulod nasula ng ako akong ikaupat ng magulang anak na lalaki kauban ng tulog ka na babae. Aktuwal silang upat ng unang ng sudlan na kanit-kanit lang ang nadamay ang uban akong magulang. Kaluyan ko wala ko na apil o sudlan gituyo gro sa ginawa ko ilabot para makita o mabutang sa akong nahuna ang mga pangitabo para masulot na ako umapahidungo ka ninyo. og dili lang kayo na kutasun, huwag si na ninyo, mga sumpay sa tipog storya sa amoy kaduwang tragedias, amoy kinabuhi.